Ayan, may order akong galing TikTok. Come on, wag kang lumabas! TikTok, buksan natin ha. Buksan natin kung anong laman ng... Ay, kung anong laman ni TikTok. Ano ba yan? Madulas naman kasi. Hmm. Tingnan natin kung anong laman. Diba? First time ko mag-order-order sa TikTok. Mon! Anong ginagawa mo? Ikaw talaga parang kang kitikiti, ano? Stop! Parang kang timong. Ano yung order natin, Mon? Ha? Ano yung in-order natin for today? For today's vlog? Ano ito? Ano ito? Ano ito, Mon? <gasps> Oh, wow! Selfie stick. Ah. Selfie stick. Wow, nice. Ayan siya, mga mi. Tapos, i... Ganda, oh. Ang liit lang pala. Na kaloka. Ang liit lang pala, mga mi. <laughs> Ayan, first time ko mag-order sa TikTok. Kaya ito na. Ganyan lang siya. Ganyan yung style. Mon, stop! Tapos, ganito lang yun. Ganito lang yun. Ay! Punyeta mong lalaki. Hoy! Stop! Tingnan mo yung aso ko. Yung aso namin. Mon, stop ha! Stop! Isa! Parang kiti-kiti talaga. Parang kiti-kiti, ha? Stop! Ganito talaga yung mga, yung mga alagang aspin, ano. Parang, aray! Pama. Pag mabangga mo yung sugat ko, yari ka sa akin. Mm. Tapos, ganyan siya, mga mi. Tapos, hihilahin lang yata yan dyan. Paano ganyan lang? Ganyan lang ba yan? Mm. Ah, ito.
Ay, ate, ah, ganyan lang. Ganyan lang ba kalaki? Tapos ganyan. Ayan. Hmm. Close your eyes. Ganyan lang kalaki yan. Hmm. Hmm. Ay, may pampatangkad pala ganyan siya. Hmm. Ay, bongga, diba? Ayan guys, ganyan. Pwede din pataasan pa yan, mami.